Hoy! Sino ka? Hoy!
Wala, sir.
Ma, si Tori po.
Binibihisa na ni Meldy.
Okay. Babe. Babe, huwag ka matakot. Kumpleto tayo ngayon dito. Mas safe tayo.
Jordan, nagkakatotoo na yung panaginip ko. Buhay si Leon, nandito siya.
Hindi hindi makakalapit yan sa pamilya natin. Pangako. At saka ngayon nandito siya Manila, mas madali na siya mahuhuli.
Pero ayoko na dito, Jordan. Alam niya kung saan ako nakatira. Paano kung sundan ka niya? O si, o si Tori? Ka- kahit sino sa atin pwede niyang sundan, delikadong tao si Leon.
E di subukan niya. Kayang-kaya ko na labanan yan ngayon, ha?
Hindi. Hindi, Jordan. Hindi yan ang gusto ko. Aalis tayo dito. Ayoko nang may mapahamak pa sa atin. Kahit sino sa atin. Mag-e-empake na ako. Tori?
Tinawagan ko si Cristy. Makikipagkita sana ako. Pero ayaw. Takot.
Malamang. Ano ba ina-expect mo? Na magdidiwang siya na buhay ka? Eh di ba sabi mo sa akin may atraso siya sa'yo? So malamang matatakot yun. Unless may hindi ka sinasabi sa akin. Kaya iba ina-expect mong reaction niya pag tumawag ka.
Wala. Nabwisit lang ako. Ayoko kasi ng pinagbabantaan ako.
Ewan ko sa'yo. Alam mo, pwede ba wag mo na akong tawagan kung makikipaglokohan ka lang sa akin. Tsaka isa pa.
Hindi mo ako diary para mag-confide ka sa akin kung ano nangyayari sa araw mo.
Shaira, ikaw lang kasi ang makakatulong sa akin dito.
Bakit hindi pa ba kita tinulungan? Di ba binigay ko na nga sa'yo yung contact number tsaka yung address niya? Kaya bahala ka na dyan. Yan ay huling tulong ko sa'yo.
Miss Shaira? Ako nga. Ikaw ba si Cecil? Nakuha mo na ba yung pinapakuha ko? Yes. Salamat.
Thank you, ma'am.
Napapadalas naman ata bisita mo. Namimiss mo ako, no?
May gusto ko yung balita sa'yo.
Mm.
Naalala mo yung sinasabi kong plano ko kontra kay Cristy? Wagi na ako!
Ano? Ano ba yun? Eh, puro ka naman pa suspense eh.
Ay, syempre ayoko ma-jinx.
Ano ba kasi yun? Ito na. Ano to? Ako siya, ya. Ano to? Affidavit of Reappearance? Cristy Manansala. Ito ba yung final nila sa korte? Bakit na sa'yo to?
Ang slow mo naman. Syempre, pinakuha ko.
Ano?
Akala nila lumalakad na yung papeles nila. <laughs> Pero hindi nila alam. Naghihintay lang sila sa wala. In short, ako pa rin ang legal na asawa ni Jordan.
Leslie.
Diba? Ang galing.
Ay, Jeff. Ah, Shay, may event pala dito sila, Jeff, mamaya.
Shay. Pero aalis din ako. May, may family emergency kasi. Alam naman ng mga tao ko yung gagawin dito eh.
Ah, ganun ba? Ah, sige.
Teka, sandali. Family emergency? Bakit? May nangyari ba? Si Tori, okay lang ba siya?
Hindi, hindi. Walang nangyari kay Tori. Kay Cristy. May nakasunod sa kanyang rebelde dito sa Maynila. Hatid ko sila. Gusto nila lumayo.
Saan naman sila pupunta?